Meron tayong napakahalagang bisita ngayon. Isang poging-pogi, magaling, simpatiko, at talaga naman maaasahan tong uh, bisita natin ngayon.
Yun.
Kaibigan natin mula pa sa Sub-Saharan, ha? Wala iba kundi si ang poging-pogi, matikas, Attorney Israelito Torreon. Attorney, magandang gabi po sa inyo.
Yun.
Uy, uy, magandang gabi po mga kaibigan.
Ah.
Kumusta po kayo dyan? Kumusta?
Ayos naman po. Kasama ko po si Paring R J, kasama ko po si Coach Oli and Master Judea. Kumusta po sa kinalalagyan nyo? Maulan ba ngayon dyan sa kinalalagyan nyo, Attorney?
Oo, oo, medyo ano, masamang panahon. Nandyan pala si Coach Oli at saka pa si paring R J.
Ah. Oo.
Magandang gabi po sa inyo, Master.
Magandang gabi, sir.
Ah, ah.
Oh, magandang gabi, Attorney Torreon. Eh, hindi ko na po pagtatagalin. Diretso na lang tayo agad-agad doon sa ating ano, uh, <laughs> straight to the point kasi merong pananakot na ginagawa, online na pananakot dito sa mga uh, Pasig R T C judges.
Yes, sir.
Ano pong uh, uh, buong kwento nito?
Well, uh, the Supreme Court uh, kanina nagpalabas uh, po ng statement confirming that there was a an alleged email threat, no? Addressed to all Pasig City R T C judges. Although wala naman pong pinangalanan kung sino yung uh, R T C judges at saka kung sino yung mga kaso. Pero kahapon kasi may lumabas na dalawang pangalan. Isa doon ang kaso, dyan daw nakatrial si Pastor Apollo C. Quiboloy. So um, atin lang pong uh, ipaalam doon sa ating mga taong bayan uh, na wala tayong <laughs> kinalaman dyan o uh, wala tayo, we are not capable of uh, launching this threat and we do not have any intention to do that kasi nung sa K O J, K O J C siege pa lang, uh, wala nga tayong ginawa. No? Kung sino mang may kagagawa nito, uh, sana naman uh, wag damayin yung uh, kaso ni Pastor Apollo C. Quiboloy kasi yung ruling kasi sa petition for bail ni Pastor Quiboloy ay uh, malapit na. So parang uh, kailangan natin magsalita para i-answer na, natin ito kung sino man ang nasa likod nito na sana naman uh, fair lang ang laban sana. Fair lang.
Oh, at Attorney, so itong tungkol dito sa pananakot na ito ay uh, kung susundan ko yung inyong mga sinasabi, eh, parang ito ay naikokonekta kay Pastor Quiboloy.
Ah.
Hindi kaya ito ay it's the other way around.
Ah.
Baka naman yung threat coming from the outside para hindi makapag-bail si Pastor Quiboloy.
Mm-hmm.
Hindi kaya, Attorney?
Uh, that is really a real possibility po, um, kaibigan, no?
Mm-hmm.
And that is why we have to speak out ka- kasi uh, matagal na nating hinihintay ito. Sana uh, we will just let uh, justice take its course at wala tayong ano, wala tayong gagawin.
na makakatakot doon sa ating uh, uh, mga huwes, no? Uh, especially doon sa judge na nag uh, ano po, naglilitis po sa mga kaso kasi unfair po yung mga ganyan. Magtatrabaho lang sila. We will let them uh, sana we will let them uh, decide based on the merits of the case at wala pong takutan.
So, ito yung napapanood ko, Attorney Torreon, ah, ang mga kasong hinahawakan daw ay una, siyempre si Pastor Quiboloy, tapos si kay Alice Guo daw. No, ito po yung mga nasa balita ngayon.
Yes. Oh.
Kayo po ba ay meron ng ah, tinitingnang ah, suspect kung posibleng kung saang kampo galing itong mga pananakot sa mga judges?
Yeah. Meron tayong <laughs> meron tayong usual suspect, no? Pero wala tayo kasing klarong ebidensya. So uh, I will just keep it to myself. Uh, mananawagan lamang tayo na uh, sana fair, uh, wala na lang takutan at and we will let uh, the judge, no, rule uh, based on the evidences presented in court. Kasi kung mahina talagang ebidensya, mahina talaga yung uh, prinisinta sa korte, we will let the judge decide based on the merits of the case. So, eh, hindi sana hantong sa mga takutan-takutan po. Yun lang pong masasabi natin.
Attorney, itong ah, normal bang nangyayari, nangyayari ito sa mga R T C judges na, na tinatakot sila online? And kung normal to, do you think masusway ang ah, pagdesisyon, mga desisyon nitong mga tinatag, tinatakot na judges? Ah,
Ah, well, uh, depende talaga yan sa mga individual judges, no? Pero naniniwala ako na hindi sila madadala sa mga ganong mga bagay. Kasi they are trained to uh, resist uh, whatever um, threats, no, that are uh, you know, directed against them. And sa atin lang, um, sana uh, tigilan na yan at uh, i-allow natin yung mga judges na magtrabaho na walang mga uh, takutan man lang. Uh, dahil sa sinasabi ko, kung gusto ng K O J C naman ako, ay hindi nga hindi nga tayo nanakot nung uh, grabe yung uh, oppression, no? Grabe yung mga atake uh, sa K O J C noong August twenty-four hanggang September eight, namatayan pa tayo. Tapos wala man lang tayong ginawa. Si si Pastor Apollo C. Quiboloy is even harking, calling for uh, patience, no? Uh, and uh, convincing his followers uh, not to uh, take the law into his uh, into their own hands. So that is why uh, we are requesting, no, those who are behind this to stop and to uh, allow the judges to uh, decide based on the merits of the case.
Uh, Attorney, si uh, Judea po ito, no? Uh, medyo nakakabahala po ito kasi uh, may hawak po tayo dito ng uh, mga example ng uh, message na nare-receive nitong R T C. Halimbawa, nakapwesto na ang gunman. So, ano po, ang bilang ikaw, isang abogado, ano ang magiging implikasyon nito? Maaari bang matakot yung mga huwes dito or paano po ba?
Well, uh, the fact na ginawa yan, uh, of course, uh, mga tao lang din yung ating mga uh, judges. So, um, alam ko hindi sila nadadala sa mga ganun, pero they will take precautions, no?
Hmm.
Tsaka unfair talaga yan, no? Underhanded tactics yan, and uh, that should not anymore exist in, uh, you know, advanced societies. And uh, just because we are a third world country does not mean that uh, gagawin pa rin yan.
Oo.
Dapat i- atin yang i-ano, atin yang i-condemn yung mga acts na yan kasi unfair yan sa mga judges na nagtatrabaho lamang para ma-attain natin ang hustisya at uh, hindi talaga yan siya karapat-dapat na gawain, especially doon sa ating mga huwes po na nagsusumikap na mabigyan ng hustisya ang mga kaso na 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 file sa kanila.
Ah, Attorney, no, ah, alam naman natin na hanggang ngayon wala pa pong napapatunayan sa mga bintang kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Eh, sa tingin niyo po ba, isa itong mga pananakot na ito kung bakit ah, hindi mag-grant-grant itong ah, bail na hinihiling ng kampo ni Pastor Apollo C. Quiboloy?
Well, I would like to state again na hindi naman naka ano talaga doon, hindi naman naka-identify at saka nangyari yung uh, threat July sixteen, wala naman tayong uh, hearing nung July sixteen, July seventeen, kanina lang yung hearing natin, no?
Oo. Mm-hmm.
Pero ang ating uh, uh, mensahe lamang na sana hindi ito gagawin kasi unfair ito sa mga judges and kasi nandyan ang hearing ni Pastor Apollo C. Quiboloy ginagawa eh. So kailangan nating magsalita para kung ano mang insinuations, no, ng uh, maski sinong kampo na baka may kinalaman dito si Pastor Apollo C. Quiboloy, kaya pabulaanan natin, wala pong katotohanan yan. At saka as a matter of fact, mananawagan tayo na hindi ito uulitin at kung sino mang nasa likod nito, kailangan talaga kasuhan at kailangan magkaroon ng hustisya na naman.
Ah, attorney, sa pagka, pag-iimbestiga natin, pag-research natin, ang ah, medyo High profile na masasabi natin na nakabilanggo dyan sa Pasig ay walang iba kundi si Alice Guo at si Pastor Apollo C. Quiboloy. At syempre, una pinag-uusapan natin dito, baka mapagbintangan nga or si Pastor Apollo Quiboloy na may gawa-gawa nito na naman na unang-una, eh hindi nga natin sila napigilan or hindi nga napigilan ni Pas-, ng kampo ni Pastor Apollo C. Quiboloy na uh, ipakulong siya. Di ba? So ngayon, parang hindi naman po ata uh, patas na siya na nga yung nahihirapan, siya na nga yung uh, parang ginipit, ay siya pa yung mapagbibintangan. So this time, ang gusto ko lang sabihin sa ating mga kababayan ay uh, si Pastor Apollo C. Quiboloy po bilang uh, nakilala natin at nakakausap natin ay uh, sa tingin ko walang grudge na walang grudge si Pastor Apollo Quiboloy. Well, in fact, kahit pinahihirapan siya, pagmamahal pa rin at uh, pagtulong sa bayan, pagtulong sa kapwa ang uh, kanyang nasa puso. Kumbaga, walang paghihigante. Ang hinihiling lang sana, Torny, natin, eh, mabigyan ng kahit papaano ay uh, tamang proseso at pantay na pagtingin sa batas ito si Pastor Apollo Quiboloy. Kasi uh, wala naman po siyang ano eh. Kumbaga, hindi pa napapatunayan itong mga kaso sa kanya, eh, dapat eh, pinagbibigyan muna itong hinihiling natin na, ni, ng kampo na bail para kahit papaano eh, may pagpatuloy yung mga tulong na ibinibigay ni Pastor at syempre yung uh, normal na buhay kasi syempre wala pa namang napapatunayan tapos pinapahirapan mo ng ganyan.
Kaya, kaya nga po, I agree with you, no? Uh, this is very unfair to him. And uh, we are, you know, hoping and praying na hindi ito nakakaapekto po sa kanyang kaso kasi wala namang capacity, wala naman uh, ano, wala naman wala namang nagpaplano ng masama sa mga kanyang mga miyembro kasi they are even hopeful na ma-rule na itong petition for bail niya and to cast aspersion against him, no? Uh, maski hindi ito nakastate sa specifically doon sa uh, nag-threaten, pero parang nakikita kasi natin na uh, there may be a chance na sinadya ito uh, para i- i-paint badly na naman yung imahe ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Kaya nakikiusap tayo na uh, wag, wag, wag gawin itong mga underhanded tactics na ito. We will let just, uh, justice take its course and we will let the judge uh, decide based on the merits of the case. Kasi uh, napipresenta naman lahat ng mga ebidensya sa korte. So kung anong mga ebidensya, doon natin sa korte ipresenta. Wag, wag yung mga underhanded tactics na ito na tatakutin yung mga huwes kasi hindi talaga tama yan. No, hindi tama yan. At saka hindi ito healthy sa ating demokrasya kung sino mang nasa likod nito. Sana hindi na ito ulitin at saka sana yung ating mga otoridad, uh, they will really uh, strive hard to uh, um, investigate this because this is not good for our country.
Attorney, si paring R J po. Ah, ano pong legal action ang pwedeng gawin dito? Kasi parang ang tingin ko ipasok to sa cyber, ah, cybercrime eh. Ano kayang pwedeng gawin ng mga kapulisan para masugpo tong mga ganitong bagay?
Uh, from what I understand, no, yung N B I is already undertaking an investigation, and we commend the N B I for doing this because this is really intolerable. Um, hindi dapat ito uh, pamarisan, and this should be investigated properly so that those who may be behind this, no, will be properly charged uh, with the proper crime, and para hindi ito uh, pamarisan ng ibang tao na kung meron silang hindi makuha ay uh, nananakot na sila, hindi talaga tama po ito. Kaya uh, sana imbestigahin ito ng mabuti ng N B I at kung matuntun na at malaman na kung sino talaga nasa likod nito ay kakasuhan po.
Mm, eh paano po naman yung mga yung security ng mga huwes? Eh ano po, ah, magpo-provide po ba ang gobyerno o mga pulis para sa security nila? Kasi may banta sa kanila eh. Attorney.
Um, I, yes, uh, meron sila sistema na ganyan. As a matter of fact, meron na ngang uh, office ngayon na parang uh, ang tawag nila doon yung uh, parang th- there is a certain um, office now within the judiciary um, na nagpoprotekta po sa mga uh, judges, no? And I'm very sure that uh, this has been utilized now by the Supreme Court in order to subvert any attempts against the lives of our uh, judges.
So attorney, parang nakikita ko dito eh ano, pamumulitika lang ulit eh, no? Ah, Sa, kayo po ba, ano po bang tingin niyo dito?
Well, ang sa tingin ko honestly, that's why we have to speak up, no? Uh, parang designed dito to uh, smear the name again of uh, Pastor Apollo C. Quiboloy. Parang um, attempt siguro ito na ipahid ito again sa atin. So kailangan natin magsalita at i-deny ito kasi wala talagang kakayahan, wala tayong uh, what's you call this, intensyon na gawain yan at saka hindi natin kaya yan, no? Uh, inatake na nga yung K O J C for uh, how many days? Uh, August twenty-four to September eight. Ni wala man lang kayong uh, narinig from uh, any K O J C leaders or members na they will take the law into their own hands or they will resort to threats or um, resort to violence, no? Kaya nga, uh, we have to speak up so that uh, these uh, actions will not be tolerated and will be properly investigated. And if the uh, brains behind these uh, acts would be known, then uh, we pray that proper charges uh, will be filed in the appropriate office or in the prosecutor's office.
Attorney, ito eh, sa aking nakikita, parang ito eh, tanim pananakot. Ito ba may koneksyon dahil kasi merong tanim witness eh.
Mm.
Ngayon, lumalabas, ito naman ay tanim pananakot. Galing kaya ito sa iisang kampo?
Um, yan nga, we, we could not really speculate, no? All we have to do is uh, make an intelligent guess, no? Ang, ang sa atin lang is uh, parang there is really this uh, uh, orchestrated uh, campaign to uh, vilify our beloved Pastor Apollo C. Quiboloy, no? Yun lang ang tingin natin. Pwede tayong magkamali. At saka hindi naman din tayo siguro pwede uh, pigilan na magsalita para i-clear, eh, i-clarify kaagad yung ating uh, what's called side.
Hmm.
And nananawagan nga tayo na dapat imbestigahan talaga ito at kung sino man ang nasa likod nito, dapat talaga makasuhan ng makasuhan uh, para hindi ito pamarisan, no? Um, sa sa ating sa akin talagang palagay, parang may ano ako, kutob ako na designed dito, no, to uh, pressure the judge handling the case. Uh, although I may be mistaken about it, but uh, we request that whoever is behind this should stop and that the N B I should continue its investigation so that the uh, culprits will be properly charged in the proper office.
Kasi pati yung timing, attorney, dahil ngayon, tungkol dito sa nawawalang mga sabungero, so kinukonek din kay Tatay Digong.
Mm-hmm.
At alam naman natin na talagang mat-, ma-, matalik na magkaibigan si P R R D at saka si Pastor Quiboloy. Sa katunayan, kaya nga nahaharas si, si Pastor Quiboloy is also because of yung pagiging magi-, malapit nilang, o sabihin natin mag-best friends ni Pastor Quiboloy at saka ni, ni Tatay Digong.
Kaya nga, uh, ay, mara, parang may parallelism doon sa Sabungero case at saka dito.
Mm.
Kasi yung petition for bail kasi ni Pastor, ang last day ng uh, resolution niyan will be on Saturday. Tapos lumabas ito ngayon, no? Uh, Thursday na tayo ngayon, no?
Mm.
So, uh, para bang, grabe naman, tiniming talaga na yung uh, uh, magla-last day na ng uh, resolution na dapat mag-resolve na yung judge uh, whether or not Pastor Apollo C. Quiboloy should be allowed bail. Ginawa pa ito. At para bang uh, kahapon yung may angling pa na na-mention yung dalawang akusado nga, na dalawa lang yung medyo prominent dyan, si Alice Guo at saka si uh, Pastor Apollo C. Quiboloy. That's why we decided to speak up because uh, uh, we have to tell the people that we do not have the capacity to do that kasi yung mga taong gumawa nun ay marunong sa mga gadget-gadget na para hindi matrace sa kanila. Wala pong kakayahan yung K O J C sa mga ganun.
Mm. Mm.
At uh, wala na po, wala, wala po tayong motive kasi um, we presented our uh, we presented our defense. We uh, cross-examined the private complainant in that case, and we did our job uh, properly in accordance with the rules. So we were uh, we are hopeful that the petition could be granted, and then this. So kaya nagsalita tayo, sana uh, magpatuloy yung N B I na imbestigahan ito para po uh, makamit ang hustisya natin, uh, hindi lang uh, sa pag-file ng proper case against sa uh, sino mang nasa likod nito, at para naman maka-resolve po yung uh, presiding judge without the unnecessary threat to her life or to the security of her family.
Ah, Attorney Master Judea ulit, ano? Bilang legal counsel ni ah, Pastor Apollo C. Quiboloy, ano po ang ine-expect natin na gagawin ng mga huwes dyan sa Pasig R T C?
Well, um, based on the uh, declarations of the Supreme Court, no, we commend the Supreme Court for the fast action. I'm very sure that they will utilize the, ano yon, meron na kasing separate office ngayon ng Supreme Court, no, designed to protect the uh, security and the lives of uh, the judges, no. So uh, I'm very sure uh, they have now taken precautions, and I'm very sure that uh, yung mga judges po nila uh, dyan sa Pasig ay binigyan na ng uh, enough uh, uh, security protection po para hindi po uh, manganganib ang kanilang buhay, uh, kasi nag-perform uh, lang sila ng kanilang trabaho. Hindi po kailangan na takutin sila kasi hindi talaga yan fair. Hindi rin talaga tama yan. So I'm very sure that the Supreme Court has done uh, something in order to protect the lives of our judges.
Okay? So bilang panghuli, attorney, ano, bilang legal counsel ni Pastor Apollo C. Quiboloy, ano po ang gusto niyo sabihin sa mga kababayan natin, lalo-lalo na po doon sa mga taga-suporta ni Pastor Apollo C. Quiboloy?
Ang gusto ko lang sabihin is let's continue to pray, no? Uh, we are a very divided country. Uh, wag lang tayo mawala ng pag-asa, no? Uh, malapit na rin yung twenty twenty-eight. Uh, tatag lang tayo, laban lang tayo, no? Uh, let us continue to live with dignity and with hope that change will uh, arrive in our country. And we also continue to pray to Allah subhanahu wa ta'ala that justice will be served upon Pastor Apollo C. Quiboloy, and especially to uh, uh, former President Rodrigo Roa Duterte, na makakalabas na sila, na makauwi na si Tatay Digong at makalabas na rin si Pastor Apollo C. Quiboloy, inshallah. Maraming salamat po sa panahon na binigay ninyo sa akin, aking mga kaibigan.
Maraming salamat po, Attorney Israelito Torreon, Legal Counsel of Pastor Apollo C. Quiboloy.
Maraming salamat, Attorney Torreon.
Thank you po.